Paano natutong manatiling self-secure si Mika Salamanca sa harap ng online bashers? Ngayon, hinuhukay namin ang kanyang paglalakbay ng katatagan at pagtanggap sa sarili. Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa channel. Kung nahirapan ka na sa online negativity, ito ay para sa iyo. Ngayon, pinag-uusapan natin si Mika Salamanca, at kung paano siya natutong manindigan ng malakas kapag kumakatok ang mga kritiko. Para sa mga bago rito, si Mika Salamanca ay isang Pilipinong aktres, mang-aawit, at tagalikha ng nilalaman na kamakailan ay sumikat bilang isang standout housemate sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition. Sa isang eksklusibong panayam, binuksan niya ang tungkol sa kanyang paglalakbay sa paghawak ng mga bashers, at kung paano niya binuo ang kanyang tiwala sa sarili mula sa simula. Inamin ni Mika na ang negativity ay nakaapekto sa kanyang pagpapahalaga sa sarili. Ngunit sa halip na hayaan itong tukuyin siya, tinahak niya ang mahirap, ngunit nagbibigay kapangyarihan ng landas ng pagmumuni-muni sa sarili. Napagtanto niya na kailangan niyang maging sarili niyang pinakamalaking taga-suporta sa isang mundo kung saan ang iba ay maaaring maging malupit. Ano ang ibig sabihin ng pagiging self-secure? Ang mga salita ni Mika ay nagpapakita ng malalim na pagtitiwala sa loob, isang pagtanggap na nagmumula sa pag-unawa sa kahalagahan ng isang tao, anuman ang sabihin ng iba. Sa halip na baliwalain ang mga bashers, nagtakda siya ng malusog na mga hangganan at lumakas sa pamamagitan ng hindi pagpapahintulot sa mga negatibong opinyon na magdikta sa kanyang emosyon. Matututo tayong lahat sa diskarte ni Mika. Narito kung paano bumuo ng iyong sariling self-secure mindset, kilalanin ang iyong nararamdaman, huwag pansinin ang mga ito. Pagnilayan ang iyong mga lakas at halaga. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong bumubuhay sa iyo. Gumawa ng mga aktibong hakbang upang protektahan ang iyong kapayapaan. Patuloy na paalalahanan ang iyong sarili ng iyong halaga, magsimula sa maliit. Maaaring itala ang iyong mga panalo o limitahan ang pagkakalantad sa mga negatibong komento. Ang lahat ng ito ay nagdaragdag. Upang tapusin ang kwento ni Mika ay nagpapaalala sa atin na ang lakas ay hindi nangangahulugan ng pagiging hindi matitinag, ito ay nangangahulugan ng paniniwala sa iyong sarili, kahit na ang iba ay hindi. Kaya, sabihin sa akin sa mga komento, kailan ka nakaramdam ng pagdududa sa sarili, at paano mo ito napagtagumpayan? Suportahan natin ang isa't isa sa pagiging mas self-secure. Kung umalingawngaw sa iyo ang video na ito, pindutin ang like na buton, mag-subscribe para sa higit pang mga inspirational na kwento, at i-ring ang bell para hindi mo makaligtaan ang aming susunod na upload.